Dahan-dahan ka dyan. Baka malaglag ka lang.
Gi.
Grabe. Yung vloggers ng Europa, oh.
Mhm. Shout out.
Bihira na naman yung mga grapes.
Shout out sa inyo.
Ano yung grapes yan, pero kasi sira lang naman.
<laughs>
<laughs> Ano na, nasira-sira lang yung mga grapes kasi hindi naman kinakain, halos walang kumakain dyan. Kami lang yung kumakain kasi may-ari ng bahay, hindi sila kumakain yan.
Yeah.
Nakuha mo lahat?
Mhm.
Itas. Saan lagayan?
Diyan.
Ha? Ay, ilagay mo muna dyan, oh.
Dito ko ulit ilalagay.
Ilagay mo muna dyan.
Dating gawi.
Oh.
Nag-gymnast na tayo. Another one.
Yan.
Oh.
Marami pa?
Oh, dami ko pa nakikita. Oh.
Ay, grabe. <laughs> Marami pa ba dyan?
Yes, Igen.
Oh. Sino, ang dami rin bunga ng pears dyan, no?
Igen, Igen.
Magsawa ka rin dyan sa pears. Ang daming bunga.
Okay na.
Oh.
Okay na, pre.
Nasaan na yung mga kinuha mo?
Diyan. Yeah.
Grabe yan. <laughs>
Ang gymnastic.
Green grapes na naman.
Yeah.
Yung nakaraan, black grapes ngayon, green grapes naman tayo kasi nasisira na yung mga green grapes.
Oh, butcha, ano?
Kaya hinarvest na kasi nasisira na, sayang naman.
Igen. Okay, baba na.
Kaya ganyan yung itsura nyo.
Paano tayo bababa?
Yan lang.
Yeah.
Okay na. Okay na, no?
Sige. Huwag mo papatayin. Ay! Ato na. Oh. Solid, oh. What the fuck?
Nasaan na?
Ito, to.
Grabe. Pag ganyan na kasi yung itsura niya kasi nga, hindi natin hinaharvest.
Oo. Pero solid yan. Tamis yan.
Oh, pero ang tamis yan.
Grabe yan, oh. Ang lalaki pati, oh.
Oh, ayan, no?
Okay.
Ang dami.
Oh, pakita ko sa video.
<laughs>
Ilang kilo to?
Ewan, di ko alam kung ilang kilo yan eh.
25 kilos yata.
Wait lang.